Namangha ang mga netizens sa laki ng lechon na inihanda para sa pamamanhikan na ginanap sa Talibon, Bohol. Sa ulat online, sinabing inihanda ang pagkalaki-laking lechon sa Barangay San Agustin. Ayon sa bride-to-be na si Roxanne Renomeron, may bigat na 90 kilos ang lechon. Sa video na posted, sinabi ni Roxanne na ipinilagay na lang daw niya sa gitna ng bahay ang lechon dahil sa pangamba niyang hindi kakayanin ng kanilang lamesa ang dambuhalang handa. Ang pamilya ng ikakasal at ang mga nakisalo sa kanila ay masaya sa laki ng lechon na kanilang pinagsaluhan. Mabilis na nag-viral online ang kakaibang laki ng lechon at ilang netizens ang nagbiro na parang lechong dinosaur ang kanilang pinagsaluhan. Sa mga nagtatanong kung naluto ba ng husto ang lechon dahil sa laki nito, sabi ni Roxanne ay 100% naluto ang lechon at walang kadugo-dugo. Hindi naman nabigo ang magiging groom na si Bobby dahil nakuha niya ang basbas ng pamilya sa kanilang kasal ni Roxanne. Mula sa aking lokasyon, ako si Bianca Lanyog Salcedo para sa 96.7 Rinconada News FM, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.